Hi loves! Welcome back to my YouTube channel and uh, good afternoon to all of you. Time check is five P M in the afternoon. So ayan mga langga, nakaluto na ako ng uh, this is the rice. Look at that. The rice. Wow! Yummers! And yung ulam ni Yuki, this one. Oh, look. Yan, ulam ni Yuki. So, pag meron akong nilutong isda, syempre Yuki is have foods also. And look at that. Ayan. Sarap. So, ang niluto ko is ginataan na tulingan mga langga. Sarap. Teka, titikman natin. Tikim muna tayo para. Ay, yung tubig! Masarap. So, nilagyan ko siya ng lagyan ko siya ng sayote. Ayan. Kasi meron pa kami natirang sayote. So, sayang. Tapos, malunggay, guys. Kasi may natira pa kaninang malunggay. So, ayan. So, that's my quick video. And maingay dito sa mga, sa ano, sa bahay dahil ang mga bata. Then, palulutuan ko na lang sila ng nuggets para meron silang ano. Favorite nila yung nuggets. So, ayan. So, that's my video. Napakaingay nga. So, yan yung mga bata makulit. Mm.
Uy, di na, di naman ganyan ka ng ganyan.
Diba? Ang kukulit nyo. Tama ba yon?
Paalis din eh.
Dayang, huwag mong kukunin lahat. Di mahirapan si mama magligpit.
Hindi short.
Muroon kay Diana kasi kung nandito J D. Diana, kaya marami dito. Nice board. Balik mo diyan. Hmm. Pray ko to eh. Ano pagpilay?
Sabi, tulak mo dun.
Okay, that is my video for today. Good afternoon. Bye-bye.